Oh, eto, meron din pala rito bahay na, oh. Ito pala, oh. Saan ba uli yan?
Eh, duwa sa Dragon Ball, mauli.
Ito pa yung mga bayan. May kubo rin dito. Naabot din daw. Ito po pala, mga sasahan. Kaya putol yung kalsada. Hanggang dito na lang yung parte ng sakop na. Ito po ang nakikita natin na yan. Yan po ang sitio ng SPRATLY. Ito na ang pupuntahan natin, ang sitio ng SPRATLY. Ang tawag po dito nung araw, Wawang Atlag. Ngayon, dahil nagkaroon na ng mga bahay, ang tawag sa kanya ay SPRATLY. Kasi parang isla ng SPRATLY.
Eh, pinagkakagawa ng China.
Ayan, pinagagawa ng China. <laughs> Ayan, ito na. Ang ating sitio ng SPRATLY. Alright. Ito na. Dyan tayo muna, tapos dyan kasi magmimisa. May bantilan pala ito, may bantilan. Dito na lang, dito. Sabi ni atin, sa atin ngayon, mas mababa. Kasi ang laki ng tubig madaling araw. Mamaya alas 10, katinao, mababa na yung tubig. Okay, syempre, taon-taon na nakukuha na natin itong pagoda ng Atlag eh. Dito rin sa isla na to, sa sitio na to, na parang isla, ay ganito rito. Pagka gaya niyan, pag umpisa na tag-ulan, ang mga bahay dito minsan nilulubog. Ayan o, kita nyo. Eto, tumaas pa nga ito oh. Pero yung karamihan ng bahay dito, syempre, boglo. <laughs> Boglo. Ayan. At syempre, dahan-dahan lang, baka masilat mawala sa camera. Ayan. <laughs> Ito pa yung mga bayan. May kubo rin dito. Ito. At meron na silang mga sako. Dahil pagka tumaas yung tubig, pampigil sa laki ng tubig. Buti nga ngayon, medyo mababa-baba yung tubig ngayon dito eh. Ayan pa, idol. Ayan, dito tayo pupunta. Okay. Eto. Ayun. Hi! Good morning, Philippines! Ayan na. Ito pa yung mga bunsura ng bangka dito. Ayan, tsaka mga idol natin. Morning, idol!
Ano po pangalan ng YouTube?
Alfox. Dito po, kung papansin ninyo, may mga bunsura ng mga bangka. Kasi karamihan dito, o halos lahat dito, ang hanap buhay kasi dito ay pangingisda. O, para dito na sa coastal. Dahil ito ay hiwalay sa patag. Kaya dito, pagka gantong maulan, siyempre, lagi lubog. <laughs> Idol, good morning. Si Idol, good morning.
Gabi, gabi, gabi.
Salamat, salamat. Andyan na yung patron eh. Ayun na eh. Ayan, meron challenging lang talaga eh. Tapos ito pa yung mga kabahayan natin dito. Malapit na tayo doon sa bisita. Sa kapilya. Ito pa yung mga bahay dito sa atin oh. Ayun. Ito magandang bahay ito ah. Bago lang to ano, idol. At ito pa. Dito pa tayo. Ito na. Good morning! Ayan.
At ang mga bahayan natin. Ate, good morning!
Happy Fiesta!
Happy Fiesta! Ito, bukas na yung tindahan niya rito eh. Kaya lang, syempre, may tubig. Yun.
Namimili.
Hi, idol!
Nanonood ako ng ano mo eh.
Oh, thank you. Eh, kaway ka muna sa camera natin. Yun. At ito pa mga kababari natin. Buti mababa-baba ngayon eh. Medyo pa ano na ang tubig eh. Palubog. <laughs> Palubog na daw. Hindi na paurong eh. Palubog eh. Ito pa mga idol natin. Hi! At syempre, ito na ang bisita natin. Ayan. Ayan dun sa dulo. Mamaya puntahan natin yun. Ito ang ating bisita. Dito tayo magmimisa. Ayun. Ito na ang ating munting kapilya. Ayan. Dito. Tapos ito pa. Hi! Siyempre, iikot ko na ulit kayo dito sa atin sa SPRATLY. Sitio na SPRATLY. Ito yung mga kabayan pa natin, tsaka mga idol natin dito. Ay, ayos. Ayan yung ating kapilya. Oh! <laughs> Mababa pala to, mababa. Baka mawala sa camera. Ito. Ito medyo malalim-lalim pala rito.
Dahan-dahan lang. Oo nga po eh.
Oh, yan oh. Oh, dahan-dahan lang nga naman.
Dahan-dahan lang.
At ito pa yung mga bahayan natin.
Nakaraan eh, muntik ka na, puro muntik ka na madulas.
Kaya nga naman yan, idol. Ito.
Sa pagoda eh.
Ito pa. Ay, may ginagawa pala rito, idol, ano? Ano ba itong ginagawa? Bahay din.
Baba,
Bahay. Tapos ito na yung ito mga bahay.
diyan yung pumarada yung ano ah.
Bye.
Diyan yung pumarada yung dating pagoda, Alpak.
Oo, dito nga naman ano. Ito na. Ayun, doon. Tingnan nga natin yun. Noong nakaraan kasi hindi natin inikot yun eh. Puntahan natin. At kasama natin yung mga idol natin para itor tayo dito. Ano, idol? Lalakad kami dito. Dahan-dahan lang. Ito, diretso to. So, hindi tayo
Dahan-dahan lang yan.
<laughs> mawawala sa camera. <laughs> Ayan.
Sa dulo, medyo malalim na dun.
Ito pa, oh.
Dahan-dahan lang.
Ay, yung bahay dito, ayun, yung sa kila idol, mataas na dun. Good morning, idol! Ayan. At ito pa, ito, kailugan na. Kalakihan ng ilog.
Diyan tayo umikot na nakaraan.
Oo nga naman.
Pagoda.
Yung pagoda, dyan iikot yan eh. Tapos dito, ayan, si ate, oh, malalim na rito eh. Pero ito, tumataas din yung bahay nila. Medyo tinataas na nila. Eh, si idol pala ito eh. Hi! Dito ka ba nakatira? Dito ka ba nakatira? Oo. Ay.
Eh, may ano dito.
Saan ba bahay dyan?
May lubak dito.
Ah, ito.
May lubak.
Ano ba? Lubog ano?
Hindi lubog yung loob niyan.
May lubak, may lubak.
Hindi, ano. Pero inaabot ba yan pagka may bagyo?
May lubak.
Eh, pagka mga 5 ano na, 5'2", ganun.
Alpax, may lubak dito ah.
Pagka tumataas na yung high tide, may lubog nga naman.
May lubak, may lubak, lubak.
Tapos pagka nagsabay pa yung ulan, eh, syempre, lalo pag may bagyo. Idol, good morning! Gabi-gabi! Ito, di tayo lalakad. Okay, nung araw po ito, ano to eh? Ilog tsaka pilapil lang. Dahil siyempre, dumami na yung tao, nagkaroon ng mga bahayan. Nung araw ito, pinanunulyahan to eh. Tapos maraming mga sasahan dito. Ito pa yung mga katropa natin. Idol! Ayan. Diyan ba yung bahay nyo?
Saan? Kailan? Ano, isang linggo lang. Ah, dito lang. Ah, dito na pala sila idol lumipat, yung pamilya niya. Nakasama namin sila sa apartment eh. Tapos eto, meron silang hagdan. <laughs> Ang dulas naman pala rito. <laughs> Oh, nangangapa. So, ito yung bahay na idol dito. Morning, idol. Okay naman tayo dyan. Ay, ayan. Doon na pala sila nakatira. At buti meron ganitong tulay. At syempre, ayan, puro lubog. <laughs> Oh, ito pa. Up, kapa, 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 kapa. <laughs> Okay, dapat ito magaling ka makapa ng paa dahil <laughs> lulubog ka rito eh. Ah, ito pa, oh. Ito mataas. Meron silang mga ganito parang ginawa na pathway. Kaso parang hindi pwede mabigat dito eh. Ayan oh. Ah, ito sira na yung bahay oh. Ayan. Ah, may rabbit pa sila rito. Ah, syempre, welcome to Palapat. <laughs> May palapatan pa rito. <laughs> Ayan, welcome mga idol! Good morning, Philippines! Welcome to Water World! <laughs>
Justin!
Ah, ayan si Justin, kasama natin oh. <coughs> Eh, dito pala sila tumambay eh. Ah, tingnan natin. Ah, ito maganda pala dito. Ah, kape-kape muna. Sige, salamat, salamat.
Sige,
Ah, ito na pala sila oh. Ah, dito. Woo, ang ganda. Buti pa rito tuyo. Doon eh. Boglo. <laughs> Boglo. Okay. Salamat, idol.
Kape muna.
Madala mo na yung kape. Masilad ba ito? Masisilad daw ako dito. Ah, baka mawala sa camera. <laughs> Up. Ay, ayan. Ha? Nagpasta na lubak dito sabi ni Idol. Si Idol, paborito ko itong ano, eh, viewers eh. Lagi nagko-komento sa akin to eh. Oh, ayan, ayan. Ah, shoutout muna ako kay Idol. Sa Buenaventura family. <laughs> Ah, tsaka Chensa family. Siyempre, let's Mamam, coffee. <laughs> Ayan oh. Kita nyo naman. Ang ating barrio, isla, sitio na SPRATLY. Ah, doon pa tayo. Tingnan natin yung dulo. Oh, eto, meron din pala rito bahay na oh. Tapos ito, ginagawa, kubo. Tsaka yung mga bangka. Up. Easy, easy. Tapos, eh, meron din pala yung bahay dito tsaka tindahan. Yan. Ang lusot po nito kapag diniretso to, ito po ay Kalero. Ayan. Ah, baryo naman ng Kalero. Pagkatapos ng Kalero, pag dumiretso doon sa may maliit na kalsada doon, palabas ng San Juan. At eto pa tayo. Ayan, very good. Ayan po. Oh, may pandam pa pala rito eh. Idol, good morning! Ayan, oh.
Ayos. Hi, idol! Ano, kamusta? Inaabot ba kayo dyan? Inaabot? Ay, sa loob ng bahay? Naku po! Inaabot daw pala sila rito. Eh, medyo mababa pa yung bahay nila, idol eh. Pero sila, oh, ayan na. Ayan na po. Eh, siya sabi ni idol, malalim na pala rito. <laughs> Ayan na. Gahita na. Oh, boss. Okay, lakad-lakad. Oh, ito pa. Wow. Ayan. Ah, ito, may ginagawa rin pala eh. Tsaka ito yung mga bangka natin. Ito, lumubog na yung bangka eh. Meron pa tayong mga ano rito, bakawan, tsaka palapat. At ito pa. Ito yung mga dulong bahay dito. Hindi pa natin napupuntahan to eh. Okay, kaya ngayon, pupuntahan naman natin. Dahil lagi lang tayo doon sa unahan eh. At dito pa, ayan oh. May mga tanim din pala sila. Meron sila sili, talong. Tapos may mga alaga rin silang halaman na naka-elevate para hindi masira pagka alatan. Oh, ganda nito, may bakawan pa. At yung bahay. Morning! Ayun, oh. Up. Eto tayo, ah. May pusa pa sila, oh. Eto pa. Ate, good morning! Ano ba yan?
Morning. Eh, Gloria po.
Ha?
Gloria.
Huli nino? Ah, si Idol pala ito eh. Tiga sulok.
Oh, man.
Diyan babae niyo.
Pare, pare.
Ah, huli mo ba yan?
Kape.
Sige, salamat. Ah, ito pala, oh. Saan ba huli yan?
Eh, duwa sa Dragon Ball, mauli.
Ah, puro arroyo, no?
Lola,
Anong ginagawa mo dito, Idol? Ate?
Eh,
ginadaing.
Daing ulam. Naibebenta ba?
Hindi.
Hindi, pang-ulam lang.
Mura lang yun.
bigay ko po daw sa kumare ko, papakain daw sa alaga niya.
Kapag sa alagang pusa,
Ah, sa pusa, oh. Tapos yung iba, dinadaing ano. Ah, Idol. Hi.
Daing po natin sa Bagyo.
Ate. Ah, oo nga naman.
Hello po.
Hi. Ito nga naman pagka may mga ganito, lalo na pagka tumataas ang tubig, iyan ang ano, pagkain, syempre. Pang-ulam din yan eh. Kaso, <laughs> arroyo. <laughs> Hindi gaano nga naman kinakain dito arroyo sa atin eh. Pero ito, tamo, maganda yung bahay dito. Ito. Ah, wala na pala kalsada rito. Meron pa ba rito?
ano pa dyan ba?
Ah, meron pa pala. Kaso,
Yan ang dulo, yung poste na yan.
ah, ito kabila.
Yan ang dulo, no, may karsada, yan may poste na yun na putol.
Ah, iyon kabila, ala pang kalsada.
Kalero na yun.
Kalero na nga naman. Ito na, boundary.
Oo, yan.
Ay, may bumubusod pa tata rito. Tata, good morning.
Tanong-tanong.
Morning. Ayan. Saan ba galing? Ha? Sa dige. Ito ba bahay mo? Ah, doon. Ah, ito din yung mga huling mga bayan dito. Tapos ito palang ano na to. Boundary na yan ng kalero. Ito, kalero na pala yan. Kaso wala pang daan. Ito po pala mga sasahan. Kaya putol yung kalsada. Hanggang dito na lang yung parte ng sakop ng sitio ng SPRATLY ng Atlag. Dahil pagkatapos doon, puro mga sasahan na, palapatan, at taas nun, doon na yung kalero. Very good. Oh, syempre, at least sana nag-enjoy kayo dito muna. Babalik na tayo doon sa may simbahan kasi mag-uumpisa na yan anytime yung misa.
At least napuntahan naman natin itong parte na to kasi nung nakaraan hindi natin napuntahan to eh. Very good. At malayo-layo na rin at marami-rami na rin bahay. At tayo pare, onad pala to eh. Are, kaya pala magpapahay kaya yan ba yung bahay nyo? Hindi ko kasi alam yung bahay nyo.
Kape ka muna.
Asa si Insan? Insanan! Lumabas ka dyan. <laughs> Oh, Insan! Ah, ito si Onad. Ito ang aking magandang pinsan. Si Ann, tsaka yung maganda niyang anak.
Magkape ka muna.
Sige, salamat.
Kape.
Salamat, salamat. Ang bahay nila, Onad, nila Insan Ann, pagka pala malaki tubig, inaabot pala yung kanilang ganun ah. Oh. Ah, yun nga, tingnan natin yung bahay niyo. Oh. So good bahay. Ah, may tindahan pa pala sila rito. Oh, ito. Oh. Ito ba mga anak mo? Ay, ba't madilim? Hi, eh, mga pamangkin ko pala to eh. Ah, bless na dito, bless. Ah, bless. Ooh, ayan, syempre. Up, alright. Oh, magaganda ang aking mga pamangkin dito eh. Very good.
Magkape ka muna. Kita ko rin.
Sila, pre, Onad pala rito. Ang siyempre, alam buhay nga dito, eh, sabi ko niya sa inyo kanina, eh, puro pang, ano, pangingisda. Eh, minsan, eh, pagka ganyan malaki tubig, hindi makalabas, ano. Eh, di, siyempre, nga nga. <laughs> Wala silang pantinda.
Nag-aantay na lang may babaksak.
Oo nga naman. Kaya minsan pag ano, may mga tumutulong dito eh. Baka naman. Tsaka nilulubog itong bahay nila eh. At maganda yung pag ito, sana maiangat pa itong lugar na to para mas gumanda pa.
Oo.
Okay, very good. Ayan po, babalik na tayo. At medyo lumiwaliwanag na eh. Mainam to para at least kahit pa paano, <laughs> hindi rin ako mabasa. <laughs> Mabasa ako eh. Ito pala yung bangka ni parang Onad oh. Ayan, isasama raw sila mamaya eh. At yung mga ating mga marami pang bakawan tsaka mga palapat dito. Okay, babalik na tayo doon sa simbahan. Dahil baka nag-uumpisa na yung misa eh. Ayun na yung mga idol natin, bumabalik na sila sa simbahan. Kasi anytime, mag-uumpisa na yung misa eh. Pero, kahit dito ay mahirap, maganda pa rin. Look at the view. Ang ganda. Ang ating view. <laughs> Ay, ito dahil nga naman may nahirapan kaming lumakad dito. Ay, baka naman may mga mabubuting puso dyan na itong pathway na to hanggang doon kasi lubog. Kung maiangat to, malaking ginawa dito sa atin sa mga kababaryo natin dito sa sitio ng SPRATLY sa Atlag. At very good. Lalo nga naman yung mga ano, mga kabataan pagka papasok sa eskwela. Baka pagka dito malaki tubig, yung ibang mga estudyante hindi na pumapasok dahil nga hirap. At pagdating pa doon, magbabangka pa sila. Hay nako, ang hirap. Mga magandang taga SPRATLY, hi! Good morning, Philippines! Ayos. Pupunta na ulit tayo doon. <laughs> At si Idol, ayun pala. Hop, hop, nadapa na. <laughs> Okay, babalik na tayo doon.
At sabi rin sa atin nila ate rito, ang pinakamahalaga, isa pa dito, yung tulay nga naman, kasi siya, lagi ko kinukwento sa inyo, ang paglipat ng mga tiga-sitio dito sa amin sa Spratly ay lubid at yung banti yung mga balsa o kaya bangka papunta doon sa patag. Kaya hirap din silang pumunta pagka meron silang bitbit o kaya may pupuntahan sila, nahihirapan. At baka naman. <laughs> Ate dito. Hi, idol. Ayan na, oh, ayan. Ito yung bahay nila eh. Buti sila medyo mataas, pero inaabot din niya ate. Inaabot din daw yun eh. Pre, thank you kay Idol sa pagpapasakay sa atin. Salamat, Idol. Let's go. <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog patungkol dito sa Atlag. Until next time. Bye-bye.